Gusto ba ninyo ng kwento? Ang aking kwento ay tungkol sa mag-inang gamo-gamo. Gustong gusto ng mga gamo-gamo ang liwanag ng apoy sa ilawan. Isang araw, nag-iisa lamang si Batang Gamo-Gamo. Nakita niya ang liwanag ng apoy. Sabi niya, ang kata na lang, apoy! Lalapit ako para makita ko ng gusto! Nakalimutan ni Batang Gamogamo -gamo ang bilin niya ng gamo -gamo. Pag lalapit sa apoy, lumapit siya at naramdaman niya ang init. Ang sarap, sabi ni Batang Gamogamo. -gamo. Lumapit ng lumapit si Batang Gamogamo sa apoy. at Nasunog ang kanyang pakpak! Aroy! Aroy! Sabi ni Batang Gamogamo. Mabuti na lang, dumating si Inang Gamogamo at naligtas si Batang Gamogamo. Mula noon, umiiwas na sa apoy si Batang Gamogamo. -gamo. Opo, huwag kayo maglalaro sa apoy ha. Baka mapasok kayo. Paalam!